Going eight years na sana ang relasyon nina Quezon City Councilor ng fifth District Aiko Melendez at first District Representative ng Zambales na si Jay Khonghun ngayong Nobyembre. Ngunit hindi na ito mangyayari dahil naghiwalay na sila base sa report ng content creator at host ng Showbiz Update vlog na si Ogie Diaz noong Huwebes ng gabi, Oktubre two. Walang binanggit si Ogie bilang manager ni Consi Aiko kung ano ang dahilan ng hiwalayan ng dalawa at binasa lang nito ang ipinadalang official statement ng una. Simula ni Ogie, "Binigla kami ng isang official statement mula Aiko Melendez, ang ating alaga, at inamin niya sa atin na sila ni Congressman Jay Khonghun ay naghiwalay na at ito ang kanilang official statement. After four months of reflection and careful consideration, Congressman Jay Khonghun and I, Councilor Aiko Melendez, have mutually decided to part ways and go our separate directions. This decision was not made lightly, but comes from a place of respect and understanding of what is best for both of us at this time. We want to make it clear that no third party was involved in this decision. We remain grateful for the memories we shared and for the support many of you have shown throughout our journey together. Our focus now is to move forward with grace. He in his continued public service, and I in mine, always guided by the values of respect, kindness, and dedication to the people we serve. We ask for your understanding and privacy as we go through this transition. Thank you for your support and prayers." Maraming nalungkot sa balitang ito dahil inakala ng lahat na sina Consi Aiko at Congressman Jay na ang magkakatuluyan dahil noong ipinagdiwang nila ang kanilang pitong taon ay sinabing hindi sila apektado sa tinatawag na pitong taong itch. Gayunman, umaasa pa rin ang ilan na sana magkaayos pa sina Consi Aiko at Cong Jay dahil mahal na mahal nila ang isa't isa.
Ay, oo nga, pero
Pero hindi. Inayos po nila ang kanilang paghihiwalay sa pinakamaayos at pinakamagandang paraan.
Mm.
Ganyan ang mature na, na paghihiwalay, ika nga.
Korek.
Walang iniiwan na bakas ng lungkot at patutsadahan. Ang tinutukoy po namin ang paghiwalay ng landas ni na Konsehal Aiko Melendez at Congressman Jay Khonghun. At, uh, siyempre si Ogie Diaz ang kanyang manager, di ba?
Mm.
At uh, inilabas na po ito, meron na pong uh, opisyal na pahayag si Consi. Consi ang tawag nila kay Aiko eh.
Oo, Consi.
Consi Aiko. Alam mo siguro, no, ang tagal din na relasyon nila, ha?
Oo, magwawal
Akala ko ito yung huli, di ba, ni Aiko.
Oo, magwawalong taon na sana.
Mm-hmm.
Diyos ko, sayang pero
Pero alam mo, Isa lang ito sa patotoo na wala talagang forever at saka hindi natin hawak ang bukas. Tomorrow is not promised, ika nga. Palagay ko ba ano, hindi naman siguro personal na ano ito, hindi rin politika, di ba?
Correct.
Kasi nagkakasundo naman sila mula't mula pa, di ba? Ano, ano, pero hindi na natin kailangan pang alamin.
Correct.
Nasa estado na sila na talagang ang kanilang, ah, ah, desisyon ay, ah, talagang pinag-isipan nila. Kani-kanya sila ng landas ngayon.
Oo. Ang ang maganda dun yung naging honest sila at naging maayos, napakaayos ng kanilang paghihiwalay, napakaayos kaya wala kang babalikang mga pangit na salita, mga pautang na salita, kasi maayos silang nag-go, nag-let go sa isa't isa, oo.
Oo. Mm. Oo. Oo. No talk, no mistake, di ba? Sabi nga ni Juris Doctor Channel, ito ang mature at ideal na paghawak na relasyon.
Correct.
Diretsong may official statement agad. Hindi na pinabayaan na yung mga matanglawin ang mag-speculate o mag one plus one. Dito rin makikita kung gaano kamahusay ang pagmamanage ni Ogie Diaz kay Aiko Melendez. Siyempre, mentored siya by the best eh, sabi ni Juris. At saka yung pagpapayo ng manager, lalo na kung diretsong-diretso ang pagsasabi na kailangan talaga, kailangan talaga na mag-ano kayo, di ba?
Wow.
Yon.
Correct.
Nako ha, tumatawag si Ariel ng pet market, nagsushow ako, anak, manood ka na lang.
Hmm.
<laughs>
<laughs>
Okay, tama yun yung ginawa na ito. Napakagandang ano nito. Grabe, di ba? Yon. Mm-mm. Na, alam mo, ang nakatutok sa atin ngayon, ang napakagandang si Ambet Nabus, di ba?
Wow!
Na napakakumpleto na ng hotel sa Ultabio.
Hello friend. <laughs>
Grabe. Sabi ni Tita Nene Olanday, Tita, akala ko pa naman sila na rin ni Congressman Jay Khonghun. Matagal na rin sila at sana ay makahanap na rin si Aiko ng right man para sa kanya. Tita Nene, darating din po yon kasi sa bilyon-bilyong tao sa mundo, may isang dinisenyo para maging ah, kaputol o katambal ng ating puso. Laging ganon. Di ba?
Totoo, correct.
Mm, yon. Aha, nako, nako, nako.
At siyempre nanay para maiwasan talaga ang espekulasyon sa kanilang paghiwalay, inagad-agad kaagad ni Aiko 'di ba, na walang third party, 'di ba?
Dapat naman talaga walang third party.
Oo, yun ang maganda, agad-agad.
Oo. Dapat talaga, dapat talaga ganon.
<chuckles>
O, wala na. Wala nang, uh, ano nga, kakalkalin.
Mhm.
Wala nang tatanungin.
Mm.
Wala nang ganon-ganon. Yan ang pinaka, pinakamaganda. Lagi naman ganyan si Konsehal Aiko eh. Sa pakikipag-hiwalay, uh, napaka-open niya talaga. Sa unang bugso, unang sultada, sasabihin niya yan. Tapos nun, medyo magiging dahan-dahan na ang kanyang pagsasalita. Ang mahalaga, yung una, yung buena mano.
Direct from the horse's mouth, ika nga, di ba?
Yes, totoo.
Oo, yun yun. Mm-hmm. Nako, nakakaano naman. Sabi ni John, yan ang gusto ko kay Consi Aiko. Sinasabi agad-agad kung ano ang talagang nangyari. Hindi ka nalilipat pa ng kung saan-saan para magtanong. Sabi naman ni Marichu Formacion Espiritu, aha, sabi niya, ah, magandang halimbawa po ng paghihiwalay ang ginawa nila. Walang patutsadahan, walang pinuputol na tulay. Nagkahiwalay pero nananatiling may respeto. At siguro naman yung pagkakaibigan hindi pa rin nawala.
Yun.
At sabi ni Dan Clavesillas, some good things never last po talaga. Pero kung matured po ang pagmamahalan, no bitterness will surface po. Wala na pong magagawa, kundi i-cherish na lang ang magagandang alaala and move on. Madalas po kasi na outgrow ang pagmamahalan.
Tumpak. <chuckles>
Sorry po, may hugot. <laughs> Oo, tama, Dan Clavesillas, may hugot ka dyan. Isa na lang, Rebo, bago tayo lumipat. Sabi naman ni Wating-Wating, destined to meet but not destined to be together. Kaya pala ang fresh ni Miss Aiko Melendez ngayon. Ay, Wating-Wating, pag kami kasama ba, hindi fresh? Paano ka matutuloy sa Liverpool niyan?
<laughs>
Pag natuloy kayo at inilaban mo yan, anak, punta ka ng The Cavern Bar. Doon unang tumugtog ang The Beatles na hindi pa sila sikat.
Hmm.
Okay.